A day in our life as a tambay nga sige laag bisag walay kwarta. Tagsar man pud maladay eh. Upay karon sa syudad eh, kay dito may magkita-kita sa mga kauban. Anday na malit dahil mismo mga pagkaon, lisod puro dito mamalit sa may kanon dito ah. Sa magtinanaway ra ta. Yung busog ka atong tiyan na. Sa mga namalit may na noodles. So mga noodles ra kay mao na may mapur sa mga musa. Then, pa ato rin misal ni harabat niya sa mga batere. Busora. Busora gid kay mao may ma-afford na mo. O di ba mo tara-tara bigit siya ng mga mahalon nga di na namo kaya. Nya na mamili dayon may og kaning kuan. Pipino sago sa guso. Mga kuan, mga panakot. So nasabutan din ni namo no nga magkatapok-tapok mi karon kay celebration na lang ba sa mga nakapasar, tapos despedida na pud sa free na mga mulangyaw. So sa masa may paingon, sa mga ang view sa Masaw. Kay mao lang gyud mo ma-afford kay di man makatublig kay wala mga kwarta. Then, na-set up na dayon ni akong kuan, afam, afam. Dag kuan dayon na set up dayon sa seham tent. So diri ra mi sa gawas, nagtent ra mi kay barato ra siya niya. Ang bayad na mo diri is 24 hours. Ang mabayaran is 400 pesos. Kung mag-rooms ka, lahi dito mo, kaway ka 600, 900, 1,000, ano ra, barato ra po siya, pero mas nindot po siya dress gawas, diba? 400 di ma-afford. Then, na-set up na dayon ko din here kaya for the picture, then pagkagabi, ani, nag sa isa ka grupo na gini maya mo luto. Mo ni siya. Nagtimpla sa lechon. Kaya sa pabili timplahan, tabang kayo. O mo ni, yung timplahan, gimikos-mikos dahil pero pagkaluto ani ni dahil lataan ko ang gusto. Niya sa isa ka grupo na naginay ka ng isa ka buhok nga dili man sa uya ba. Nya, gitawagan sa uya, diya asa man ka. Niya, ay naroon ko diri sa kwarto natulog. Dugay lang ako matubag kay nakatulog ko. Ay, karaan niya. Kuan linyahan. So nag-bonfire din mi ani mga inday niya. Ako bantay ka nag-cellphone-cellphone so nasuko ko kanong sige cellphone cellphone man so manayaw ta. Manayaw ta because I believe dancing is good for our body ecosystem. Char. And I also do believe that drinking is good for our body language. O di ba? Grabe ni English pinakatay. Ew, ew, ew. We are not complete tonight. We are separated because the other is atay kapuyo ma English eh. Ang uban kay nabilin kay walay mabalin sa bata. So mo ni kami sa diri ah. Ni grabe sayo diri sa bayot kay kuan siya dapat mo pasingot ta kay haron mawala ang kalipong wala sige to poyo ka ni. Kuan kayo siya bili kasing turan kay ini tani. Namura na kaga practice kay paingon sa iberno. Di ba? Nala sige birahi sayaw gyud. O, di ba? Fast forward nato na diha kay dugay kayo na humano. Sige pagyaw na isa dira na sa isa ka grupo na gini isa ka buang. Amo gining gi-enjoy ni nga moment kay talagsa ra gyud magbanding. Sige nagplano karon na dayon na gyud. Oo, tanawa o.
Amo friendship is now starts siya sa pandemic, o di ba? Daghan kayo yung mga nabuo nga mga pagmamahalan sa pandemic. Isuda ba magtagalog eh? And then, syempre, dili man gid na siya perfect na yung mga away-away, mga na basta daghan pug away nga naagihan. Kasi nabalik na pod, di ba? Sugad pandemic hantod ron mao gini amo ang kanang pinakauna nga sabot nga natuman, pinakauna nga overnight nga natuman, pero dili pa jud kumpleto. Siyempre sa college day na mo, wala gid bagay mga kwarta hantod man ron. Pero sa una kung mag-outing mi is kana ra gyud duol sa mo kay duol naman ang suba. So sa suba may manggi outing kay buwan na pagkaon ra mong paliton. Then karon ni improve improve nagdagat-dagat ang mga kuan, may mga kwarta. Hinuon kay tanan diri kami noon tanan na anon may mga trabaho pero maulagi ang sweldo igo ra sad makabuhi sa amo. Nagtrabaho ra may para dili mamatay. Trabaho may para lang namin makaon kami. Gibuhi noon ko galingon. Din ko gihapon kay God kay gitagan gyapon mi niya og trabaho. Grateful gyapon kaayo, di ba? Bisan og gagmay ang sweldo, di ba nakalaag gihapon ninhi. 2 days mi, 2 days and one night mi ni sa Pansay. Kaduha ka adlaw, nagkayak dayon mi. So, ang renta niya is 300 pesos. 1 hour. Yes, 1 hour ah. Enjoy, enjoy, samtang pa nahubog. Pero kini nga day is mao gini ang unforgettable na mawala jud, promise, promise, pa na mautro. That's all for today's video. This is Lagan nga walay kwarta.
I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be here sacrificing love. Before you I will. You should be here with me. No wasting time, yeah, you've been on my mind. Don't overthink it, you were there from the start when my heart became yours. Don't say we're over. You should be here with me.
I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a sacrifice in love. Before you I will. I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a sacrifice in love. Before you I will.